Kabanata 1696. Ito ay isang marangyang silid. Ang kristal na chandelier ay nagkalat ng mapangarapan na liwanag na kumikislap na parang mga bituin sa kalangitan. Makapal na balahibo mula sa mga kakaibang hayop ang bumabalot sa sahig bilang mga alpombra, ang tekstura ay napakalambot na para bang isang banayad na latian kung saan maaaring lumubog ng malalim ang mga paa. Ang mga sulok ng silid ay pinalamutian ng iba't ibang bihirang kayamanan, na kumikislap ng maliwanag. Ang mga ilaw ay nagtagpo at napakislap sa mga mata. Ang pinakakapansin-pansing bagay ay ang malaking, bilog na kama na umaabot ng 20 talampakan ang lapad. Ang mga marangyang kurtina na gawa sa seda ay bumagsak mula sa itaas na parang talon ng tubig, na nagpipinta ng isang mapangarapan na tanawin habang dahan-daang lumilipad sa hangin. Ang kama na ito ay tila isang kalaliman ng makamundong pagnanasa na nagnakaw sa walang bilang na mga babae ng kanilang kalinis-linisan at kawalang kasalanan. Si Sabrina ay nakahiga sa malaking kama na may suot na mahabang light blue na damit. Mga pinong snowflake na tumutugma sa kanyang kagandahan ang nakabrod sa damit, at ang kanyang payat na baywang ay banayad na pinatingkad ng corset, na ginawang kasing elegante niya ang isang sanga ng willows na sumasayaw sa hangin. Sa kanyang napakagandang mukha, ang dalawang perpektong kilay ay bahagyang nagkakabuhol sa galit at matibay na talino. Ang kanyang mga mata na tila basang-basa ay puno ng galit, at ang kanyang tuwid na ilong ay may bakas ng katigasan ng ulo, habang ang kanyang mapupulang labi ay mahigpit na nakapikit dahil sa kanyang galit. Kasing puti ng nyebe, ang kanyang balat ay translucent at maganda. Gayunpaman, ang kanyang mga mata ay puno ng galit at takot. Ang kanyang galit ay nagliyab na parang nag-aapoy na apoy na lulunok sa lahat ng nasa harap niya, habang ang kanyang takot ay walang hanggan, na nagbigay sa kanya ng hitsurang napakababa. Dahan-dahan, naglakad si Elias patungo sa tabi ng kama. May nakakalokong ngiti sa kanyang mukha, para siyang demonyo mula sa impyerno habang siya'y humihikbi at sinabi, "Aking ganda, wala ni isa ang makakapagligtas sa'yo ngayon kahit pa sumigaw ka ng buong lakas." Binalikan niya ang kanyang titig na may galit na galit na ekspresyon. Kahit nanginginig ang kanyang boses, dala nito ang katatagan ng bakal. Walang hiya ka. Kung hahawakan mo ako, susunugan kita hanggang sa maging abo. Sa kabila ng pagyanig mula sa galit, hindi siya makagalaw kahit isang pulgada dahil nakasil ang kanyang pagsasanay. Ang takot sa kanyang mga mata ay lumalakas, umaakyat tulad ng tubig alon sa dilim.
Tumawa ng malakas si Elias, ang kanyang tawanan ay umuukit sa silid, puno ng masama at kapal ng mukha. Walang babaeng hindi ko kayang hawakan. Kahit ikaw ay isang diwata, susunod ka lang sa aking mga kagustuhan dito, sabi niya, unti-unting inabot ang kanyang masamang mga kamay kay Sabrina ng mabangis at mapang-akit, na para bang tinatamasa niya ang bawat hakbang nito. Nabigla at nagalit si Sabrina. Pumatak ang mga luha sa kanyang mga mata, ngunit matigas niyang pinigilan ang mga ito, at naghari ang determinasyon sa kanyang mga mata. Nang malapit nang makuha ni Elias ang kanyang nais, narinig ang mga nagmamadaling yapak mula sa labas, sinundan ng isang nag-aalalang boses na nagsabi, "Ginoong Summer, narito na si Prinsesa Luna at nais kayong makausap." Napaluhod ang mukha ni Elias, at isang mapanlikhang tingin ang sumilay sa kanyang mga mata. Ang kanyang pagnanais na pumatay ay kasing lamig ng hangin sa gabi habang sumigaw siya ng galit, dalhin siya sa guest lounge. Walang sino man ang papalapit sa silid na ito nang walang utos ko. Patayin ang sino mang sumuway sa aking utos. Ang gwardya sa labas ng pinto ay nakaramdam ng malamig na alon na papalapit sa kanya. Nagtaka siya sa malamig na pawis at nanginginig, pakiramdam na parang may isang hindi nakikitang kamay na mahigpit na humahawak sa kanyang puso. Gayunpaman, pinilit niya ang sarili at sinabi, "Ginoong Summer, nahuli ni Prinsesa Luna ang isang chakra beast at pinino ito sa mga chakra pill. Kung hindi mo siya makikita, aalis siya." Ano? Agad na lumitaw si Elias sa harap ng gwardya na parang kidlat. Hinawakan niya ng mahigpit ang kwelyo ng gwardya na parang lalabas ang mga ugat sa kanyang braso. Mga walang kwentang tamad kayo. Hindi nyo kayang hulihin ang isang tao o kahit isang chakra beast. Bakit ko pa kayo pinapanatili dito? Sigaw niya. Nawala ang kulay sa mukha ng gwardya. Hindi siya naglakas loob na huminga habang siya'y nanginginig ng hindi niya namamalayan, na parang humaharap siya sa isang halimaw na kumakain ng tao. Kayong lahat ay mga walang kwentang tao. Sigaw ni Elias at itinapon ang gwardya sa sahig bago nagmamadaling pumasok sa guest lounge. Nang nagmadali siya papunta sa guest lounge, nakita niyang maayos na umiinom ng tsaa si Luna, nakasalampas ang kanyang likod, nagbigay siya ng pakiramdam ng karangyan na kanyang likas. Sa likuran niya ay may ilang mga nakakatakot na mga gwardya. Lahat sila ay may seryosong mukha at mayroong matatag na aura. Mayroon ding isang misteryosong lalaking may maskara, na ang pinagmulan ay isang palaisipan.
Tumingin si Elias sa lalaking may maskara at naisip na medyo pamilyar ito, pero hindi na niya ito pinansin. Sa ngayon, ang tanging nasa isip niya ay kung paano haharapin si Luna. Mabilis siyang lumapit sa kanya na may ngiti sa mukha at tila nagmamakaawa. Luna, sinabi sa akin na matagumpay mong na-refine ang mga mahalagang chakra pills. Sobrang saya ko para sa'yo. Si Luna uminom ng tsaa, ang kanyang mga mata ay kumikislap na may yelo na kayang magyelo ng hangin. Sa isang pang-asar, sinabi niya, tigilan mo na ang pagpapanggap. Narinig ko na may nakuha kang napakagandang babae mula sa kung saan. Siguradong masaya ka nitong mga nakaraang araw. Si Elias ay labis na nagpapanik, ang kanyang mga mata ay nanginginig sa kawalang katiyakan habang nag-aalalang ipinaliwanag niya, Luna, mga chismis lang lahat iyon. May nagtatangkang sadyang sir-on ako. Sa isang napakamaayos at magandang kasintahan tulad mo, hindi ako magkakainteres sa mga karaniwang babae dyan. May nagiginging inggit sa relasyon natin at gustong gawing isyu ito. Huwag kang magpaloko. Talaga. Luna ang nagbiro ng may pang-aasar, na para bang pinagtatawanan niya ang mga kasinungalingan ni Elias. Nasaksihan ng mga tao ko na inagaw mo ang isang babae, at alam kong nandito siya ngayon. Ilabas mo siya. Huwag mo nang subukang itanggi. Kung walang ebidensya, hindi kita hahanapin, dagdag ni Luna sa isang matatag at hindi mapapasinungalingang tono. Sikreto, kinamumuhian ni Elias si Luna dahil sa sobrang pagiging agresibo nito at sa pagkasira ng kanyang mga plano. Gayunpaman, nagpakalma siya at sinabi, dahil alam mo na, hindi ko na ito itatago pa. Ang braso ko ay pinutol ng babaeng iyon at ng kanyang kasama, kaya pinatay ko na siya kanina. Ano? Napatay mo na siya. Nalungkot si Luna dahil nangako na siya kay Sebastian na ililigtas niya si Sabrina. Gusto niyang utangan siya ni Sebastian ng pabor, pero kung patay na si Sabrina, sayang lang ang pagpunta niya. Galit at pagkadismaya ang pumuno sa mga mata ni Luna. Kabanata 1697. Nakatayo sa likod ni Luna, hindi nag-alala si Sebastian dahil alam niyang hindi papatayin ni Elias si Sabrina. Huwag kalimutan ang magandang mukha ni Sabrina, ang taglay niyang Winter Prime Essence ay sapat na dahilan para hindi siya patayin ng mga lalaki. Gayunpaman, siya ay nag-iisip ng mga paraan upang malampasan ang komplikadong sitwasyong ito. Tumango si Elias at sinabi, oo. Siya ang dahilan kung bakit nawalan ako ng isang braso, kaya pinatay ko siya sa galit. Isang minuto ka lang na late. Kung hindi, nakita mo sana ang kanyang katawan. Isang bakas ng halos hindi mapansin na takot ang lumabas sa kanyang mga mata.
Sa isang iglap, naibalik ni Luna ang kanyang stoic na ekspresyon at umuungol, "Elias, dapat mong malaman na pinakaayaw ko kapag may sinungaling sa akin. Mas mabuti pang ibigay mo siya agad, at kalilimutan ko na ang lahat ng iyong maruruming lihim. Kung hindi, ibubulgar ko ang lahat at magiging wala na ang ating kasal." Ang boses niya ay sobrang lamig na kayang magyelo ng puso ng isang tao. Naging malungkot ang mukha ni Elias. Bagaman siya ang Panginoon ng ikalimang county, hindi siya partikular na namumukod tangi sa kanyang maraming kapatid. Ang kompetisyon sa kanyang pamilya ay matindi, at palagi siyang naglalakad sa manipis na yelo. Pinaglabanan niya ng husto ang pakikipag-ugnayan kay Luna. Lahat para magkaroon siya ng mas maraming bargaining chips sa tulong ng Mooney World. Plano niyang makamit ang mas mataas na katayuan at kontrolin ang Crimson World sa hinaharap. Kung natapos ang pakikipag-ugnayan kay Luna, lahat ng kanyang mga naunang pagsisikap ay mawawalan ng halaga, at baka mapagsabihan pa siya ng kanyang mga nakatatanda. Sa kabilang banda, hindi niya kayang ipagkaloob si Sabrina ng basta-basta. Pagtatabi ng kanyang kagandahan, hindi niya kayang isuko ang kanyang Winter Prime Essence na makakatulong sa kanya na makalusot sa mas mataas na mga antas. Ibigay mo siya sa akin, at ang dalawang chakra pill na ito ay iyo. Kinuha ni Luna ang isang maliit na bote at inilapag ito sa mesa ng mabilis, na walang pag-aalinlangan. Dalawang piraso lang. Labis na nabigo si Elias kaya't hindi niya namamalayan na tumaas ang kanyang boses. Ang isang Holy Lord Realm Chakra Beast ay maaaring gawing 18 Pildores, kahit papaano. Pakiramdam niya na ito ay isang masamang kasunduan. Luna ay humalaklak, ang kanyang mga mata ay puno ng paghamak. Alam mo kung gaano kahirap maghanap ng isang mahusay na alchemista, at humingi siya ng kalahati ng mga pil agad. Dalawang pil ang nasira sa pagsubok, at ginawa ko na ang lahat sa pagbibigay sa iyo ng dalawang pil. Sa kabila ng pagkadismaya sa kanyang puso, inilayo ni Elias ang bote at sinabi, "Sige, pangako ko yan." Kumislap ang kanyang mga mata habang nag-iisip ng plano. Nagulat si Sebastian. Bagaman mahalaga ang dalawang chakra pills, malaking pagkakalbo ito kumpara sa Winter Prime Essence ni Sabrina. Nakakabahala sa kanya na agad na pumayag si Elias sa kasunduan. Gayunpaman, hindi siya nagpakita ng emosyon at patuloy na nagmasid sa sitwasyon. May nagdala lang ng magandang alak kanina. Gusto ko sanang itabi ito para sa ating gabi ng kasal, pero dahil nandito ka ngayon, tamang-tama, inumin na natin. Sa isang galaw ng kanyang kamay, kinuha ni Elias ang isang mesa na gawa sa magentang marmol, na may kaakit-akit na ngiti. Ang magentang marmol ay mahalaga dahil maaari itong magtipon ng banal na espiritual na enerhiya at pakalmayan ang isip.
10 beses itong mas mahalaga kaysa sa isang Royal Yellowstone, at ang mesa na ito ay nagkakahalaga ng daan-daang milyong spiritual stones. Ipinakita nito kung gaano kayaman si Elias. Susunod, kumuha siya ng dalawang silya na gawa sa magandang marmol at inimbitahan si Luna na maupo. Hindi tinanggihan ni Luna ang kanyang alok. Ngayon na nahuli na niya ang isang chakra beast, matagumpay na nakapag-refine ng mga chakra pills, at sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakapag-recruit ng isang superior alchemist, mataas ang kanyang kalooban at kailangan niya ng magandang alak para ipagdiwang. Pumalakpak si Elias, at agad silang pinagsaluhan ng masarap na pagkain. Sa wakas, kumuha siya ng isang bote ng alak mula sa kanyang storage space ring. Sa sandaling binuksan niya ang bote, ang masaganang amoy ng alak ay pumasok sa silid. Mayroon itong banayad ngunit tumatagal na amoy, na nakakalasing at nagpaparamdam sa isa na parang nasa panaginip. Kumuha ng dalawang baso, ibinuhos ni Elias ang alak habang sinasabi, ito ay matamis na alak at nagpapainit sa iyo pagkatapos inumin. Bukod dito, maaari nitong patatagin ang iyong pagsasanay at mapagaan ito. Isang bote nito ay nagkakahalaga ng daan-daang milyong espiritual na bato. Naakit, itinaas ni Luna ang baso at sumipsip. Pagkatapos, ipinikit niya ang kanyang mga mata bilang pagpapahalaga. Isang pamumula ang kumalat sa kanyang mga pisngi, at ang kanyang mga mata ay naging malabo habang siya ay bahagyang umuuga, hindi makapanatili sa katatagan. Masarap ba? Pinuno ni Elias ang kanyang baso, at sinabi niya, talagang magandang alak ito. Wala pa akong natikmang ganitong kasarap na alak dati. Magdagdag ka pa kung gusto mo. Itinaas ni Elias ang kanyang baso. Hindi nag-atubili si Luna dahil sobrang sarap ng alak. Kabanata 1698. Hindi nila namamalayan, natapos nina Elias at Luna ang kalahati ng bote, pero karamihan nito ay napunta sa tiyan ng huli. Ang kaunting alak na ito ay walang kahulugan para sa isang cultivator na may mataas na antas ng pagsasanay, ngunit namumula ang mukha ni Luna at wala sa ayos ang kanyang mga mata. Malinaw na siya ay lasing na. Isang masama at masayang ngiti ang bumalot sa mga gilid ng mga labi ni Elias. Pagod ka. Hihingi ako ng tulong para dalhin ka sa isang silid upang magpahinga. Tumango si Luna. Ang alak ay mabilis na pumasok sa kanyang ulo, at ito ay umiikot. Ang gusto lang niya ay makahanap ng tulugan kahit saan. Inutusan ni Elias ang dalawang katulong, tulungan niyo si Prinsesa Luna papunta sa kwarto ng bisita. Maingat, tinulungan ng mga alilang babae si Luna na bumangon at dinala siya patungo sa silid ng bisita.
Pinanood ni Sebastian ng may pag-aalinlangan, ngunit hindi niya matukoy ang problema. Humarap kay Sebastian, banta ni Elias, lumayo ka dito, o patay ka. 11. Si Sebastian ay nakaramdam ng matinding higpit sa kanyang dibdib, ngunit hindi siya nagpakita ng emosyon at tahimik na sumunod. Sa silid ng bisita, umalis ang mga alilang babae matapos ilagay si Luna sa kama. Si Sebastian ay nag-isip ng isang segundo sa labas ng pinto. Sa huli, pumasok siya at narinig si Luna na mamarming, ang alak. Mabaho. Lumapit si Sebastian sa kanya at nakita niyang mayroon pa rin siyang kaunting katinoan kahit na siya'y lasing. Noong mga sandaling iyon, narinig niyang may paparating at dali-daling nagtago sa likod ng isang screen. Si Elias ang pumasok. Isang mapanuksong ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi habang naglalakad siya patungo kay Luna. Samantala, umalis si Sebastian nang hindi napapansin sa halip na harapin siya ng direkta. Sa isang liblib na sulok, inalog niya ang kanyang braso. 200 Tier 5 na makamandag na bubuyog, nakatumbas ng Intermediate Deity Realm, at mahigit 8,000 Tier 4 na makamandag na bubuyog na kasing lakas ng Lesser Deity Realm Masters ay lumipad palabas na parang itim na alon. Tinakpan nila ang langit at lumipad sa bawat direksyon ng may kasabikan. Sa utos ng reyna ng mga bubuyog, lumipad ang mga nakal-alasong bubuyog sa bawat sulok ng Cosmic Palace na parang mga demonyo, pinakawalan ang kanilang mga atake habang lumilipad. Bagaman karaniwan ang kanilang mga pag-atake, labis itong nakasisira. Sila'y tumutunog ng malakas na parang kanyan, o naglalabas ng nakamamatay at nakal-alasong lason. Ang kanilang lason ay nakakapanghina, at ang nakakalason na epekto ay nakakatakot. Umulan ng nakamamatay na lason mula sa langit habang sabay-sabay na nagbuga ng lason ang libu-libong nakal-alasong bubuyog. Nang bumagsak ang lason sa lupa at ingagusali, nagsizzle ito ng malakas at naglabas ng itim na usok. Parang ang lason ay magpapalit ng bawat lugar na kanyang mahahawakan sa isang desyertong lupa. May umaatakeng kalaban. Kabanata 1699. Isang sigaw ang yumangay sa Cosmic Palace, at ang mga tao ay tumalon sa hangin upang atakihin ang mga nakal-alasong bubuyog. Maraming eksperto sa Cosmic Palace. Halos 2,000 Intermediate Deity Masters lamang ang naruroon. Matapos magsimula ang mga eksperto sa pag-atake, nalagay ang mga nakal-alasong bubuyog sa mahirap na sitwasyon. Wala silang kahit anong pagkakataon laban sa mga ganitong malalakas na kalaban. Sa kabutihang palad, ang mga nakal-alasong bubuyog ay nagkalat, at nasa Cosmic Palace sila.
Kaya't hindi naglakas loob ang mga eksperto na gumawa ng malalaking hakbang, nag-aalala na baka masira nila ang palasyo at maparusahan ni Elias. Samantala, abala rin si Sebastian, pinatay ang isang banal na Panginoon at dalawang Intermediate Deity Masters. Dahil dito, nakakuha siya ng atensyon ng marami. Kuhain siya. Dalawang banal na Panginoon at isang dosenang Intermediate Deity Masters ang nagmadali patungo sa kanya ng agresibo, ang kanilang nakakatakot na enerhiya ay kumakalat sa paligid nila. Mabilis na pumasok si Sebastian sa isang silid, at isang mapanirang enerhiya ang sumabog. Kasabay ng isang nakabibinging pagsabog, gumuho ang silid na parang tinamaan ng meteor at naging tambak ng mga guho. Ang malaking pagsabog mula sa pagsabog ay kumalat sa lahat ng dako na parang bagyo at pinapadapo ang mga Intermediate Deity Masters. Nagsuka sila ng dugo sa hangin, may mga mukhang puno ng takot. Ang ibang mga eksperto ay mabilis na napalibutan ang lugar ngunit walang natagpuang tao sa loob. Pagkatapos umalis sa silid, tumakbo si Sebastian sa isa pang silid at nagpasiklab ng isa pang nakakagulat na pagsabog. May isa pang malakas na pagsabog, at ang buong gusali ay naging alikabok. Ang makapangyarihang enerhiya ay bumuo ng isang nakikitang alon at kumalat, nag-uumapaw ng alikabok habang ito'y umuusad. Dosenang Intermediate Deity Masters ang pinire piraso ng shockwave na ito, at wala ni isang piraso ang natira. Muli, ang ibang mga eksperto ay pumalibot sa lugar ng pagsabog ngunit walang natagpuan. May kutob na si Sebastian na magiging malaking gulo pagkatapos nito. Sa simula, nais ni Elias na nakawin ang pangunahing asensya ni Luna habang siya ay lasing pa, ngunit ang patuloy na pagsabog sa labas ay nakagambala sa kanya. Lumabas siya ng kwarto na may balak pumatay. Sino ang nagkakalat ng gulo sa Cosmic Palace? Parang sinasadya siyang pasabugan, isa pang silid ang pinasabog hanggang sa antas ng lupa. Buizet. Galit na galit, biglang lumitaw si Elias sa itaas ng gubatang silid. Iginagalaw ang kanyang mga kamay, lumikha siya ng isang tuloy-tuloy na hadlang sa ibaba na sumaklaw sa isang lugar na 1,000 talampakan. Susunod, ipinasok niya ang kanyang espiritual na enerhiya sa hadlang. Agad na nagliyab ang gintong apoy, na sobrang tindi ng pagkasunog na kahit ang hangin ay naliligaw. Si Elias ay may mataas na antas ng pagsasanay at may kaalaman. Gusto niyang gamitin ang apoy ng buhay upang linangin ang lugar na ito. Nakatrapik sa loob ng lugar ng hadlang, wala nang mapagtatakbuhan si Sebastian, ngunit ang kanyang katawan ay kasing lakas ng bato at maihahambing sa isang artifact.
Kahit na may apoy ng buhay ni Elias na kayang tunawin ang ginto, pinigilan ni Sebastian ang kanyang ngipin at tiniis ito gamit ang kanyang pambihirang depensa at nakakagulat na tibay. Bumuhos ang pawis sa kanyang katawan, sinundan ng sakit, pero hindi siya gumawa ng ingay upang hindi mapansin ni Elias na may kakaiba. Si Elias ay may metal-based na konstitusyon at 5-star na Transformative Deity Realm na antas ng pagsasanay, kaya huwag maliitin ang kapangyarihan ng kanyang apoy ng buhay. Sa kabila ng pagkakaroon ng malakas na katawan, parang magiging uling si Sebastian mula sa apoy na ito. Nang malapit na siyang mawalan ng pag-asa, isang malamig at matinis na boses ang sumigaw ng galit, "Ano bang ginagawa mo, Elias?" Dumating si Luna sa pamamagitan ng paglalakad sa hangin, ang kanyang mukha ay malamig na parang yelo, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit. May pumasok ng hindi nagpapahalata at gumagawa ng gulo dito. Sagot ni Elias, na mukhang galit at nag-aalala, habang hindi tumitigil ang kanyang mga kamay sa pagkontrol sa apoy ng buhay. Anong alak ang ibinigay mo sa akin? Ang tingin ni Luna ay kasing talim ng talim, tumutusok kay Elias, at ang boses niya ay sobrang lamig na tila ang hangin ay nagyelo. Sumpa ko, wala akong ideya. Regalo ito mula sa isang tao. Bagaman mataas ang nilalaman nitong alkohol, nakakatulong ito sa pagtatanim, paliwanag ni Elias ng kalmado, habang tumutulo ang malamig na pawis sa kanyang likod. Alam na alam niya na mayabang si Luna at hindi madaling maloko. Si Luna ay humalaklak. Huwag mo nang itanggi. Gusto mo akong lasingin ng sadya. Papatawarin kita ngayon, pero ibigay mo sa akin ang babae ngayon, pero ibigay mo sa akin ang babae ngayon din, at aalis na ako kaagad. Pagkarinig niyon, si Elias ay tinamaan ng pagkabahala at nagmadaling pinatay ang apoy ng buhay. Naglagay siya ng mapagpuring ngiti at sinabi, "Maghintay ka ng kaunti, Luna. Ano bang masama kung magtagal ka rito ng kaunti?" Hindi, salamat. Ibigay mo siya ngayon din. Matigas na tinanggihan siya ni Luna, ang kanyang mga mata ay puno ng pagdududa at kawalang pag-asa. Kabanata 1700. Luna ay nalasing lamang ng sandali, ngunit ang Cosmic Palace ay nasa gulo sa mga panahong iyon. Talagang hindi niya maintindihan kung ano ang pinaplano ni Elias. Hindi siya naniwala sa kahit isang salita niya nang sabihin niyang may pumasok. Ang Cosmic Palace ay mabigat na binabantayan. Hindi pa banggitin ang tao, kahit na isang insekto ay hindi basta-basta makakapasok.
Isinara ko ang babaeng iyon sa isang lihim na lugar. Pakihintay sandali habang dinala ko siya sa iyo, mungkahi ni Elias ng may pag-aalala. Bibigyan kita ng 15 minuto. Kung hindi mo siya madadala hanggang noon, sisirain ko ang lugar na ito. Walang emosyon at hindi mapag-uusapan ang boses ni Luna. Nagliyab ang apoy ng galit sa dibdib ni Elias sa kanyang mga salita, at muntik na siyang mawalan ng katinoan. Harapin ang mayabang at matatag na prinsesa, kinailangan niyang kontrolin ang kanyang galit at magmadaling bumalik sa kanyang palasyo ng napakabilis. Dahil nagmamadali siya, ginamit niya ang kanyang mga kapangyarihang mahika upang liparin ang kanyang mga damit sa sandaling pumasok siya sa silid, at tumalon diretso sa malaking, bilog na kama. Sa kasalukuyan, isang babae na nakasuot ng mahabang light blue na damit ang nakahiga sa kama ng tahimik, hindi gumagalaw. Marahil dahil sa malakas na hangin, natakpan ng scarf ang kanyang mukha. Gayunpaman, mayroon siyang kaakit-akit na katawan. Karaniwan, pinapahalagahan ni Elias ang pagmasid sa ganitong tanawin, ngunit nauubos na ang oras niya ngayon, at iniwan niya ang lahat ng nakakapagod na hakbang dahil 15 minuto lamang ang ibinigay sa kanya ni Luna. Alam na alam niya na tutuparin ni Luna ang kanyang banta at wawasakin ang lugar na ito kung hindi niya maibigay si Sabrina sa tamang oras. Pagsakay at paglabas ng kanyang panghampas ng direkta, inisip ni Elias na makikita niya ang dugo. Gayunpaman, huminto siya sa gulat sa susunod na segundo dahil mayroong hindi tama. Ang hadlang na inaasahan niya ay wala roon, wala ring bakas ng Winter Prime Essence. Pagkatapos ng isang sandali ng naguluhang katahimikan, inalis niya ang takip sa mukha ng babae at nakita ang mukha na puno ng mga paltos. Nanginig si Elias at umatras sa revelation. Ang tiyan niya ay nagsimulang umikot, at hindi niya mapigilan ang sarili na sumuka. Dahil sa kanyang pag-unlad, anumang ibang nakakadiring bagay ay hindi siya mawawalan ng kontrol, ngunit ang tanawin ngayon ay nagdulot ng labis na pagkasuklam sa kanyang kaluluwa. Si Elias ay palaging nahuhumaling sa magagandang babae, at bawat babae sa Cosmic Palace ay napakaganda, ngunit ang babae sa harap niya ay pangit. Ang nagpapalala pa sa sitwasyon ay, kakasex lang niya sa napakapangit na babaeng ito, at sobrang hinahamak niya ang sarili niya na gusto na niyang magpakamatay. Masama ito, Ginoong Summer. Habang nasa bingit ng kanyang katinoan si Elias, biglang pumasok si Black Bear na naguguluhan. Bago pa siya makapagsalita, nakita niya ang babae na may mga paltos sa kama.
Pinipigilan ang hindi komportableng pakiramdam sa kanyang tiyan, lumingon si Black Bear kay Elias at nagulat nang makita siyang nakatayo doon na hubot-hubad. Sino man ay makakahula kung ano ang nangyari mula sa pagtingin sa eksenang ito. Ito ay nagulat sa kanya, at nagtataka siya kung kailan nagbago ang panlasa ni Elias. Si Elias ay nagbalik sa kanyang katinoan at nagmadaling magbihis habang unti-unting bumangon ang malamig at nakamamatay na hangin sa paligid niya. Sa kabila ng pagiging isang transformative deity master, naramdaman pa rin ni Black Bear ang hindi maipaliwanag na pang-aapi mula sa malamig na pagnanais na pumatay. Hindi niya mapigilan ang pagyanig, at malamig na pawis ang tumulo sa kanyang noo. Takot na takot, bumagsak si Black Bear sa kanyang mga tuhod ng may kalabog. Pasensya na, Ginoong Summer. Kung hindi ito mahalaga, hindi sana ako naging ganito kaabalang. Magsalita ka. Galit na sigaw ni Elias, ang kanyang mga mata ay puno ng apoy na kayang lumunin si Black Bear. Sa huli, pinigilan niya ang kanyang pagnanasa na pumatay. Sa huli, ang isang transformative deity master ay hindi basta-basta na lang na maaaring patayin. Ang isang tao sa ganitong antas ay mahalaga sa punong himpilan ng Cosmic Palace. Ginoong Summer, nawawala ang iyong engkantadong sopa. Ano? Kaagad na lumabas ang mga salita mula sa mga labi ni Black Bear, nawalan ng pasensya si Elias at hinawakan si Black Bear sa kanyang lalamunan. Ang kanyang mukha ay namumula, at ang kanyang mga mata ay namumula, na para bang papatayin siya nito ng buhay. Ang mukha ni Black Bear ay naging asol dahil sa pagkapudpod, at takot ang lumukob sa kanyang mga mata. Sa galit, itinapon siya ni Elias, at tumama siya sa isang haligi ng malakas. Ang silid ay naging guho habang si Elias ay naglaho na parang multo. Sa isang kisap mata, lumitaw si Elias sa pasukan ng pangunahing bulwagan. Lahat ng tao sa paligid ay yumuyuko at nanginginig, tahimik na parang daga. Hindi makapaglaan ng kahit kaunting atensyon si Elias sa kanila, nakatitig na walang kislap sa dulo ng silid. Ang lugar kung saan dapat nakatayo ang isang sopa na gawa sa banal na bato ay ngayon isang walang laman na sulok na lamang. Ang banal na bato ay napakahalaga, at minana niya ang napakahalagang engkantadong sopa mula sa isang dakilang hari. Ang mahiwagang sopa ay may malaking papel sa pagtulong sa kanya na maabot ang kanyang antas ng pagsasanay ngayon, ngunit ito ay nawawala na.